Video yan, video.
Hindi ako pwede mag ano eh.
Hindi pwede magano na Pinoy ang Rocky, gwapa tuloy sa ano.
Naglalakad kami, oh.
Doon ka na, doon ka na, doon na. Papinta ko na lang magpinto mamaya sa'yo.
Sa unahan.
Hindi na.
Ang hero eh.
Ang dami ko pa man din kuha sa'yo, hindi mo alam.
Patras ka. Tara na mga kapatid.
Kala ko player. Bakit ka na mo? Bakit ka doon, Brad?
Ano bang tunog niyan?
Dali ah. 1, 2, 3.
Oh, ikaw naman, Brad.
Tapos ginagano.
Ito, oh.
Oh. Solo ka lang, solo, solo.
Solo, eh.
Oh, tama doon.
Brad! Brad!
Dapat magka... To!
Hindi, ako mamaya picture sa inyo. Akin na.
Oh, ready.
Ako mag-picture. Ako ang taga-picture nyo.
Pumunta ka rito.
Sabihin, baka kaya ka sinama eh.
Wala namang ano, dapat yung mga ano dito, no? Baligya ang yaw-yaw.
Yan ang porma.
Nanghiram ako ng
Naka-Amerikana, naka-rubber shoes.
Sa ano ko, savings ko.
Tupot yung kuha.
Bumili na rin ako ng printer.
Pero sa maganda bumili
Wala ka nang may uwi.
Ha? Wala na.
Brad, sa maganda cellphone. Oo nga, naalala ko na.
1.5 yung ano, yung printer. Magkano, kompleto. Tapos 3.5 to, 5,000. Dalawa yung nabili ko.
Ano?
Kasi naman masyadong ano.
Bilis, bilis!
Po, sir.
Sa araw, eh, di pangit ang kuha
Kaya niya kaya araw.
Maganda yan, Brad. Kaya to, 10.1. Mo, Brad, ako kuha sa'yo. Sige, dito kayo.
Hindi, ako na, ako na.
Sige mo, sige mo.
Pwede ba yan?
Pwede to, 10.1, kaya to.
Alam ko.
Oh, pag ganun, di makukuha eh, basag.
Kaya niya? Wala. Yung ilaw ang kwan.
Against the light yan, Brad eh.
Sige, Brad, maganda yan.
Professional eh.
1, 2, 3. Oo, tingnan natin.
Oh, buhatin, buhatin.
Naka-screw ko, naka-screw.
Brad, naka-screw yan.
Screw lang yan, matibay yan.
Ikaw, brother.
Sa namin? Huwag kayong tatay.
1, 2, 3.
Hindi kaya buhatin.
Nautot.
Nadali yung kamay ko ah.
Ni hao.
Dito muna ako.
How?
Oh, isang click dyan. Akin na, akin na. Asan? Asan pipindutin dito ito?
Okay. Usog dito, usog, usog.
Noy.
Oh, dito, dito. Ito, Brad.
Ba't tayo nakaharang? Okay lang ba yan? Pag na ano mo yan, ano lang yan, matatanggal lang yan.
Ay, hindi.
Wala na siguro nagbubolt din dyan.
May dyan pala ako, hindi naramdaman.
Buti hindi yan ang naisip ng mga kwan, no?
Brad, sira na yata yan.
Bakit, Brad?
Oh.
Jeremy. Asan? Late lang mo.
Parang hindi nakuha si Brad Jeremy.
Saan? Sa baba?
Dito.